At magkapatid na Julia at Leon Barretto, napatawad na ang kanilang amang si Dennis Padilla. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Mukhang all is well that ends well na sa pagitan ni Dennis Padilla at ng kanyang mga anak kay Marjorie Barretto na sina Julia at Leon Barretto. Ito'y matapos na batiin ng magkapatid si Dennis noong birthday nito noong February 9 sa pamamagitan ng direct message. Sa kanyang Instagram account, ipinost ni Dennis ang screenshot ng mga pagbati sa kanya ng kanyang dalawang anak. Mabasa sa birthday greetings ni Julia ang mga katagang, "Happy birthday pa! Hope you have a good day and year ahead. Good health and more blessings." Sinagot naman ito ni Dennis ng, "TY anak, love you. Dinner tayo soon. Pag free ka, ingat," at nilagyan ng praying hands at heart emojis. Sa birthday greetings naman ni Leon, mababasa ang mga katagang, "Happy birthday Papa, God bless always, Leon," na sinagot ni Dennis ng, "So happy for this message. Salamat anak, love you Leon." Agad naman itong pinusuan ng mga followers ni Dennis, ngunit may isang nagsabi na baka hindi raw magustuhan ng kanyang mga anak ang ginawa nitong pagsasapubliko ng private greeting sa kanya at baka posibleng hindi naman siya nito kausapin. Ngunit agad naman ipinagtanggol si Dennis ng followers nito sa pagsasabing natuwa lang ang aktor at gusto lang nitong isapubliko ang kanyang nararamdamang saya sa muling pag-uusap nila ng kanyang mga anak. At iyan ang aking balitang showbiz para sa Impilang Metodong Lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.